Ang Luzon ay hindi maikakailang sentro ng negosyo at maunlad na komersyo, pero hindi pa rin maitatanggi na kahit nandito na ang modernisasyon ay preserbado pa rin ang mayamang kasaysayan at kultura ng buong Pilipinas. Tandaan, ang Luzon ay hindi lamang Calabarzon o Metro Manila. Yan ay Ilocos din. Kaya tayo na't alamin natin ang paano ang noon at ngayon ng Luzon mula dito sa Ilocos sa ating Tara Let's sa Luzon Invasion. Ang pinakamalaking pulo sa Pilipinas na may humigit kumulang sa 109,000 kilometro kwadrado. Tinawag ding pinakaimportanteng isla sa Pilipinas ng Encyclopedia Britannica. Ito ang Luzon. Isang isla, pero iba't iba man ang kultura at dialekto dito. Hindi maipagkakaila ang nagkakaisang kagandahan at kayamanan ng turismo sa buong Luzon. Kaya tara na't umpisahan ang Luzon Invasion! Isang oras lang mahigit via safe and efficient Philippine Airlines. Touchdown this part of Luzon, ang Laoag City, Ilocos Norte. So, Gov Matt, nakakatuwa naman, parang balik na talaga sa normal dito sa Ilocos.
Opo.
Are you happy people are coming in droves again?
Yes po. We're very happy, of course. Malaki po yung burden sa amin to support all of our tourism <laughs> workers, di ba? When everything closed. So we're so grateful and so happy that we no longer have to be the ones to cover their sweldo. No? And even this past Holy Week, in fact, 2022, we noticed na mas mataas pa po ang arrivals kaysa 2020 yata yon, right before COVID. So we're actually surpassing yung dating numbers po namin in terms of arrivals. And hopefully tuloy-tuloy po, especially with the inauguration of our new president and everyone saying na baka Ilocos magiging bagong Davao.
Pero anuman ang damdamin ng kasaysayan sa rehimeng Marcos noon na tila nagpatamlay minsan sa lalawigan. Ngayon, ramdam ang muling pagbabalik sigla sa lugar. Kasabay tila ng pag-asa ng mga taga rito dahil sa ikalawang pagkakataon, ang presidente ng ating republika ay galing muli sa Ilocandia.
Aking mga tungkulin.
Ang bagong hirang na Pangulong Bongbong Marcos Jr.
Siyempre, kailangang mabisita ang tinawag na Malacañang of the North. Isa sa pinaka-atraksyon sa probinsya ng Ilocos Norte, ihinawig sa interior ng Malacañang sa Maynila ang mansyon. Kilala ang Ilocos Norte bilang baluarte ng mga Marcos at ngayon na isang Marcos muli ang nahalal na pangulo ng bansa ay naisipan ng Rated Korina na magpunta dito sa Norte at makita itong Malacañang of the North. At alam nyo ba na hindi lamang pala ang pamana ng pamilya Marcos ang mahahanap sa mansyong ito? Sariwain natin ngayon ang iba pang mga bagay na sumasalamin sa kultura at tradisyon ng mga taga-Luzon na sinisimbolo dito sa lugar na ito. Tara na! Sa dalawang palapag na tahanan noon ng mga Marcos na ngayon ay isa ng museo, makikita pa rin ang kanilang mga lumang gamit na naiwan. Kasama na ang mga baro ni dating unang ginang Imelda Marcos. Ang bulwagang ito na saksi sa mga pagtitipon at okasyong dinaluhan noon ng mga kilalang tao ay napanatiling maayos pa rin ng lokal na tourism office dito at mismo ng pamilya Marcos. Saksi ang mga dingding dito ang lahat ng ipinagmamalaking moment sa pamumuno ng dating nakatatandang Marcos at kung ano paman sa buhay ng pamilya, nadala na ng hangin tungo sa makasaysayang Lake Paoay na tanaw mula sa likod ng mansyon. Mula Malacañang of the North, ilang oras na biyahe lang ay makikita ang naging simbolo na ng Norte. Ang ipinagmamalaking teknolohiya na pinangunahan ng mga Ilocano kasama ang konsultasyon sa mga eksperto sa mundo. Gahigante ang mga windmill na ito sa Bangui Wind Farm. Nakahilera ang mga ito sa 9 na kilometrong dalampasigan na nakaharap sa West Philippine Sea. Itinayo talaga ang 70 metrong taas na Vestas na ito para mag-supply ng kuryente sa buong Luzon. Kakayanin daw nito ang pag-supply ng enerhiya sa buong isla at hinihintay na lang ang pangako ngayong puhunan ng malalaking kumpanya para sa mga kable. Dito sa norte, hindi rin dapat palagpasin ang nakamamanghang Paoay Lake. Ito ang pinakamalaking lawa sa rehiyon. Pero ang kagandahan nito ay bunga pala ng mapait na trahedya. Kilala ito noon bilang Dakkel a Danum, na ibig sabihin ay malaking tubig. Dapat sana itanaw sa lawa na ito ang mayamang barangay ng San Juan de Sahagun. Pero nilubog ang barangay na ito ng lindol hanggang tuluyan na itong naging lawa.
Nagkagayunman, ang Paoay Lake ay naging simbolo ng katatagan at pagiging palaban ng mga kababayang Ilocano. Ano ba yung talagang pinupuntahan sa Ilocos maliban sa Bagnet?
Our geography, talagang ibang-iba. No, what we call ridge to reef. No? So we have everything from the mountains like in Solsona, Apayao, which looks very much like Baguio or the old Baguio. And then we have the sand dunes, of course, which are the only sand dunes in the country. So maybe it's a taste of Dubai, diba? And then our beaches naman all the way up north, Saud Beach, maybe reminiscent of Boracay. And then you can even go farther north to Macagutugut Cove, which looks a bit like Palawan. So I don't think any location sa bansa po natin can offer this much variety.
Ibang experience ang mararanasan naman sa bagong-bago nilang atraksyon, ang Inflatable Island. Dahil parang summer pa rin dito sa Norte, hindi pwedeng mawawala ang water sports activities sa biyaheng Luzon natin. Kaya't halika't makitampisaw na tayo sa Paoay Lake Inflatables. Sa inflatables na ito, tiyak lulundag pati ang puso mo. Super enjoy pa sa buong pamilya. Huwag kalimutan ang salbabida. Matapos naming makapagpahinga ng husto sa aming naging tahanan dito sa Ilocos Norte, ang maganda't komportableng Resort Hotel Amici. Tuloy ulit kami sa mga outdoor activities. Ma'am Marlene, very fresh, naturish ang iyong resort. Ikaw lahat ang gumawa nito.
Yeah.
I can't believe.
Yun din ang sabi ng iba, hindi sila maniniwala na ako yung gumawa. But then, ang gusto ko kasi, yung mga taga Manila or from other countries, when they come here, makikita nila yung nature ang pupuntahan nila, probinsya talaga.
How do you compete? Siyempre sa Manila, kailangan parang oxygen ng wifi, di ba? Sa mga bakasyonista, ano naman ang mga modernong pasilidad na meron dito?
Kompleto kami sa wifi. And then, sa rooms, yung iba dahil hindi sanay maligo ng malamig na tubig, kailangan may heater.
Yes.
And then aircon and TV.
May reading nook pa kayo, may PlayStation pa kayo, di ba?
And then may billiards, may chess, may swimming pool, May basketball court, and then may jogging trail.
Swimming pool. No more dark secrets because meron na tayong Kili Kili Kit! You have the Deo Roll On for day and at night para manuot ang whitening Kili Kili Underarm Serum. Double action na yan for your kili-kili.
Bumisita din kami sa Sand Dunes. O di ba akala nyo nasa Dubai tayo? No, nagkakamali kayo dahil nandito lang tayo sa napakagandang Sand Dunes of Paoay here in Luzon. At naku, sa ganda talaga ng buhangin dito, mapapag-gear up ka na lang talaga. Kaya tara na! Dito na kayo at makiride sa akin! Handa na ba kayo? There's a first time for everything! Kaya pa kaya ng powers ko makipagsabayan sa mga bagets sa pinaka-exciting car ride ng buhay ko? Well, sorry guys, kayang-kaya ko pang makipagsabayan. Sinong hindi mag-e-enjoy sa ganitong klaseng view, di ba? Ang sarap magpasalamat sa Maykapal para sa ganitong mga likas na biyaya. Kaya huwag makalimot sa pagbisita sa sikat na simbahan dito sa Ilocos, ang Paoay Church. Humigit kumulang 400 taon nang nakatayo ang Paoay Church dito sa Norte. At sa ilang daang taong nakalipas ay nag-aagawan pa rin ang kahapon at ang bukas sa mga kwento sa likod, loob at labas ng napakaganda at makasaysayang simbahan na ito sa Luzon. Nakilala ang simbahang ito sa kanyang Baroque style. Sa mahigit na 15 simbahan dito, ang Paoay Church ang pinakakilala dahil sa patrianggulo na ukit nito na simbolo ng muling pagtayo ng simbahan matapos maguho ng lindol ng dalawang ulit. Pero papayag ba naman akong mawala ang beach trip? Saan man ako magpunta, samahan ninyo ako ngayon sa Pagudpud, kung saan hindi ko na rin napigilan ang pag-aura. Isabay mo pa ang malinis at asul na asul na kulay ng tubig. Perfect place to unwind na hindi pa sinisiksikan ng komersyalismo. Top of the line ang beach kaya destinasyon na ito ng mundo. Ito na nga yata ang kakumpetensya ng Boracay. Dahil ang South Beach na matatagpuan pa rin dito sa Pagudpud ay nanguna sa Sunday Herald Sun of Australia. Hinirang na isa sa pinakamagagandang karagatan sa Asia. At sa kahabaan ng Pagudpud Beach, matatagpuan ang Hakuna Matata Resort. Best place para sa Pagudpud sunset habang nakapaligid ang mga gahiganting mga windmills sa dalampasigan. Ibang klase ang view. Sa Hakuna Matata, beach and nightlife ang kanilang ipinagmamalaki. May banda rin kasing haharana sa iyo while chilling to great food, cool ambiance, and fun friends.
At ayun na nga, pati ang aming direktor at cameraman, hindi pinalagpas ang magpakitang gilas. Rated Korina's Got Talent! Dito sa Ilocos, kahit saang kainan kami pumunta, nandyan ang Poki Poki. Gawa sa itlog, kamatis, at talong na sabay-sabay iginisa. Bakit yun ang tawag dyan?
A good friend told me, she's from Ilocos Sur. It's not really from the north. So, di ba maraming mga puti doon? So, they used to cook mga talong, mga natives doon. So, they used to poke it. And this is the dish that they poke when they poke the talong. Kasi when you cook this, either you grill it, or you poach it, or you fry. Pwede mo rin i-fry. So while they were cooking it, they poke it. So they Kaya poke poke.
poke it, poke it. At kahit saan kami pumunta, syempre sa Norte, may bagnet Ilocano pa rin ang panalo. Overlooking view ng Paoay Lake ang tiyak na magpapabusog sa inyo at sa inyong mga mata. Pero wait, there's more. Dito sa Camarin Cafe, bukod sa Poki-Poki at bagnet, may mga pagkain ring with a twist. Ang pizza, vegetarian, pinakbet flavor. At alam nyo ba ang sinigang nila? May gata. O, galit-galit muna tayo ha? Hindi pwede nga mga mata lang ninyo ang mabubusog. Siyempre, kailangan pati ito. Handa na ba kayong mabusog? Tikman natin ang mga handa mula dito sa Norte. Yum, yum, yum! Dito naman sa Smoke Restaurant overlooking the Paoay Church. Isang banyaga ang nagluluto at naghahain ng lokal at international na putahe. Lahat halos ng trabaho pinasok na niya. Pagkahiwalay sa kanyang asawa, halos libutin niya ang buong mundo. Pero dito niya sa Ilocos Norte nahanap ang kanyang tahanan.
Okay, time to eat.
Very good. Enjoy.
Dahil na good vibes naman talaga tayo ng Ilocos Norte sa nagagandahang mga lugar at masarap na pagkain, it's payback time! May pasalubong kami sa lahat ng mga bata. Ang most requested saan kami magpunta, ang tsinelas ng Rated Korina. At sa pagpapatuloy at walang makakapigil na Nationwide Tsinelas Campaign ng Rated Korina mula muna dito sa Luzon, nakaabot kami ng dulo sa Barangay Cabungaan dito sa Ilocos Norte, sa Laoag. At ito naman po ang bibigyan namin ng mga bata ng mga bagong sapin sa paa dahil ang mga bata hindi namimili kahit na anong lugar sa Pilipinas, nangangailangan silang lahat. O mga bata, nakasagana kayon, tay barong at tsinelas yon?
Yay! Ready, get set, go! Ang sarap makitang masayang-masayang mga bata sa tsinelas lang, saan man sa Pilipinas. Hay, ang sarap talagang balik-balikan ng sariling atin. Bakit pa kailangang maglibot abroad kung dito pa lang sa Luzon? Solve ka na! Up next, let's go to the Visayas. Sa pagbabalik ng Rated I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.